3.5 mga idol. 3.5. 3.5 mga idol. 3.5 to mga idol. Mga idol, 4. Kay Boss Tony to mga idol. 4. Yan o. Mga solid yan. Kay Boss Tony mga idol. 4 yan mga idol. Kay Boss Tony. Tony, sa'yo rin yan?
Oh, lahat yan. Yun ang bagong Yung mga pula.
Oh, bagong ano ma. Ubus na. Di pala umabot sa vlog ah. Oh. Ano to, gray?
Hot gray.
That's gray mga idol. 4 kay Boss Tony oh. Malalabas lang mga idol. Oh. 4 yan mga idol oh. Kitang-kita nyo naman ang itsura oh. Oh. Mga gray ni Boss Tony. 4 daw to mga idol. 4. Oh. 4 mga idol. Eh, Boss Tony yan. Solid. Solid, parehas din, oh. Kamukha. Pogi. 4 daw to mga idol. Eh, Boss Tony. 4 yan mga idol kay Boss Tony to. 4 mga idol. Kay Boss Tony to mga idol. 4 lang.
4 mga idol kay Boss Tony. Oh. Pogi niyan.
Magkano
4.
Bawas pa yan.
May bawas pa. Solid. Oh. 4 mga idol, may bawas pa to. May bawas pa mga idol. 4 to. 4 mga idol. Kay Boss Tony.
Walang dugtong dyan.
Oh. Kay Boss Tony pa mga idol. 4.
Ano? 4 po.
4. May bawas pa.
Sige, pwede. Pili lang kayo dyan. Magkapatid dyan dalawa.
Kay Boss Tony yan. Kay Boss Tony mga idol. Oh. Boss Tony, ano bloodline yan?
Yellow legged up.
Yellow-legged hats. 4 rin mga idol. Ayun, oh.
Yung dalawa.
Magkapatid. 4 din. May mga bawas pa yan mga idol. Idol. Ayan, oh.
Ano naman, nagko-comment. Ano po, conforme naman sa manok.
3, 5.
Para yung
3 minus 10. 3, 10 mga idol.
Yan.
Kano to, boss? Kano?
Kano?
Oh.
2.5.
2, 5.
Pero 3-10.
2, 5 pero 3, 10. Ah, doon.
Bukod sila, bukod.
Ito, 2, 5 lang to.
Oh, yan.
Ito, kasama.
Sa 3-10.
Oo.
Bull stag.
Ito raw kasama sa 3, 10 to mga idol.
Yan kasi stag.
Oo. Ito bull stag to, 3, 10 mga idol.
Mas maganda ngayon lumabas sa ulo eh. Para hindi na-stress eh. Sa likod kasi ilalagay sa upuan.
3, 10.
Ay, 0947476110.
Yung Boss Steve mga idol.
Anytime, meron tayong mga manok na ganyan.
3, 10 mga idol.
Yung seller natin na ano, 2525 lang to mga idol. Oh, Henny. 2525 lang mga idol. Henny to. 2525. Ang gulo ng mga manok dito. 2525. Idol, andito tayo kay Boss Russell. Ito, oh. White streamer, kanawayan mga idol. Oh. Bali, 8K pares to, no?
8K.
Parehas din ng babae. Parehas din siya. Ayan, may pares siya mga idol, 8K.
White streamer po.
White streamer din mga idol.
Ano mo lang?
Ano to, stag pa lang?
Start.
Stag mga idol, oh. 8K pares na mga idol. Di ba pwede single to?
Pwede naman mo.
Pwede. Oh, pwede rin. Pag single, magkano?
5 5 5 to.
5.5. Oh, okay. 5.5 daw mga idol. So kung halimbawa gusto ng babae rin solo, 2.5.
3K.
Ah, 3K. Ayan mga idol.
3K isa sa mga babae.
Ayan, oh. Kay Boss Russell to mga idol. Ayan, stag. Ito na may babae niya mga idol. Pwede mamili rito?
Pwede, boss.
Ayan. Ayan, oh. Kung gusto niyo ng pares na kanawayan mga idol, 8K na lang. Pero kung ano, 5.5 daw yung lalaki. Ayan. Kanawayan mga idol. White streamer mga idol. 3K ito mga babae. Kung gusto niyo ng solo-solo. Halimbawa, may kanawayan na kayo. Ayan. Kay Boss Russell yan mga idol. Kay Boss Russell mga idol. I-ano nyo lang ang ating ano. Yan. Pares yan ito. Pares ito. O, white streamer to mga idol. White streamer. Ayan, kay Boss Russell. Okay mga idol, 4K. 4K lang siya mga idol.
Ayan. 4K lang to mga idol.
Yan, panlaban, boss.
Ha?
Panlaban, Boston White.
Ito, panlaban na, Boston White, mga idol. 4K. Eh, Boss Russell lang to mga idol. Ang pinakabatang seller dito sa Bocaue. Tawagan nyo lang, may number tayo ni Boss Russell mga idol. Panlaban na to, Boston White. Ayan. Ayan, 3K, kanawain. Triple down. 3K lang, may bawas pa mga idol. Kaya niyang kuhanan ng 2.8 yan mga idol. Mga idol. 3.5 kay Boss Ren. Kay Boss Renz to mga idol, 3.5 lang. Kano yan, boss? 3.5, 4.5. Kay Boss Renz to mga idol.
Golden Gilmore to.
Gilmore.
Nakakross sa Kelso.
Rosa Kelso mga idol. Ayan. 4.5 mga idol.